Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Peace. Mula ito kay Archangel Chamuel. Peace comes from remembering that only love is real. So ito yung sinasabi sa inyo. Kung meron ditong pag-ibig, meron ditong relationship na hindi na kayo nakakaramdam ng peace of mind, pwedeng nagiging toxic na siya, nakikita ninyo na parang puro pagpapanggap na lang, earth signs, ayan po, kailangan yata ay pakawalan nyo na. Or yung iba po sa inyo, kung ito yung nafe-feel ninyo sa isang relationship na kinaroroonan ninyo ngayon, sa isang sitwasyon, ibig sabihin po yung mga tao na involved dito is, okay, hindi nanggagaling sa frequency of love or sa heart chakra nila yung mga binibigay nila sa'yo. Okay, kaya hindi ka nakakaramdam ng kapayapaan kapag kasama mo sila. Pwedeng ito po ay pagdating sa mga friends mo, co-workers, sa family also. Ayan po, pwedeng relatives or pwedeng sa person mo mismo, earth signs, kung hindi ka nakakaramdam ng kapayapaan, so yun po. Pwede nga na yung love ng taong ito sa'yo ay pwede na nasa material things, uh, na ano lang, material energy lang, hindi siya sa heart energy or hindi siya doon sa love frequency na tinatawag natin. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin para sa'yo? Spirit Guide, mensahe po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. We have get some exercise. As your body becomes stronger, you begin to feel stronger in all ways. So ito po, kailangan ninyong mag-exercise. Hindi sapat yung nagtatrabaho lang kayo. Nakatayo naman po ako sa trabaho. Iba pa rin talaga yung pinagpapawisan tayo. Okay? Kasi 'di ba sa trabaho, ayaw naman natin na, lalo na kung naka-air air condition yung work ninyo, ayaw nyo naman 'di ba na uh, lakad kayo ng lakad, tas sobrang pawis na pawis kayo. Earth sign. So need nyo pa rin mag-exercise. Yung talagang para dun lang. Okay, mag-exercise lang kayo. fifteen to thirty minutes every day. Kaya nyo ba? Kaya nyo yun para sa health nyo po yan. And also para ma-detoxify yung mga toxins sa katawan ninyo. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Earth Signs. We have be yourself. The situation calls for you to be your authentic self, which is the basis for your personal power. So, hindi mo po kailangan magpanggap. Ipakita mo talaga Um, earth signs kung sino ka. Pero syempre, di ba, minsan may mga bagay na hindi talaga applicable yung sinasabi natin. Ayan, yung just be yourself. Kasi pwedeng depende talaga sa mga tao na makakasama mo. Sabi nga, di ba, parang iba-iba yung personality natin, earth signs, sa mga nakakasama natin. Which is totoo talaga yon. Okay? Saan ka ba mas authentic kapag, kapag kasama mo yung mga tao na talagang naiintindihan ka at you feel love and you peace, ano, ay you feel peace of mind. Ayan. So, talaga doon talaga nagiging ikaw, yung ikaw, earth signs. Tignan natin ano pa ang mensahe para sa'yo. We have spring. Your desires fully manifest as the flower begin to bloom. So, meron ba kayong tanim na flower? Kung nagbumubukadkad na yan, earth signs, pwede po na yung mga minanifest po ninyo is talagang makukuha nyo na. Mm-mm. Or kung kailan man po yung springtime dyan sa lugar ninyo. Some of you, pwedeng nakuha nyo na talaga kasi pwedeng nakaraan na yung springtime sa kinakaroonan, kinaroroonan ninyo, earth signs. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Love message po natin, spirit guide for earth signs. We have my beloved. Though we may be physically apart, spiritually we are united. For love transcends space and time, nothing is missing. Meron akong nafe-feel dito na past person. Past person po ninyo. Yung iba sa inyo, pwedeng, uh, nakaraan lang yung person nyo na to. Pwedeng meron din po dito past life person. As in, sa past life po ninyo. Mm-mm. Tignan natin. Spirit guide, ano po ang mensahe natin? Any message po for earth signs? Tignan natin. Kahit kanino po ito nanggaling. We have, sabi dito, I know I was a distraction from your pain. Okay, so yung taong to, ayan, parang ano ba, hindi siya naniniwala sa nararamdaman mo sa kanya. Or pwedeng yung taong po na ito ay parang naging way para mag-heal ka, earth signs, or the other way around. Pwede naman na yung taong to, kaya ka lang niya kinausap, kaya lang siya lumalapit sa'yo kasi gusto niyang mag-heal. Ayan, I know I was a distraction from your pain. So nakikita ko kasi dito, pwede na hindi totoo yung mga pinaramdam mo or pinaramdam sa'yo ng taong to the moment na nagkakilala kayo. So, tignan natin. Kaya kung hindi kayo nakaramdam ng peace of mind nung nakilala niyo yung taong to, earth signs, pwede talaga kasi na hindi totoo yung naramdaman niya sa'yo.
Tingnan natin. Ewan ko, more on pagpapanggap kasi yung naririnig ko dito. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Earth Signs. Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have home, pagdating po ito sa iyong trabaho. Some of you work from home po kayo. Ayan. And marami din dito, pwede po na hindi kayo, pwedeng marami dito nag, ano, nag-boarding house ba kayo ganyan or nag-rent kayo ng bahay na malapit dyan sa trabaho ninyo. So nakikita ko dito, malaki yung sinacrifice ninyo, Earth Signs, pagdating dito sa inyong trabaho. We have joy. Marami po sa inyo, ayan, parang tahanan nyo na talaga. Yes, may mga toxic moments, toxic time pagdating dito sa inyong trabaho, pero nandun pa rin na masaya kayo sa ginagawa ninyo, Earth Signs. Nandun pa rin na na-appreciate po ninyo kung ano yung trabaho ninyo. Ayan. So, appreciated mo kung ano yung trabaho mo. Kaya yung iba sa inyo, dinibless pa rin talaga kayo. Kasi na-appreciate ninyo yung mga small things, mga big things na binibigay sa inyo. We have retreat pagdating naman sa negosyo. So, meron po dito, pwede po na ito, nag, nagmumuni-muni or kailangan nyo munang magmuni-muni, kailangan nyo munang pag-usapan kung ano ba talaga yung gagawin ninyo or ano ba yung target ninyo, ano ba yung goal ninyo pagdating dito sa business ninyo. Earth Signs, meron po kasi akong nakikita dito na nag-business kayo na wala kayong goals. Mahirap yon. Mas maganda talaga pag magbi-business po kayo, may goals kayo. We have feminine energy. Meron din naman dito, pwede na absent yung staff mo. Pwedeng ikaw lahat ngayon dito, Earth sign. So, yung pinagmumuni-munihan ninyo or mapagmumuni-munihan ninyo, bakit ganun? Sabay-sabay silang, ano, sabay-sabay silang nag-leave yung mga staff mo dito. So, makakapag-isip-isip kayo ng maayos pagdating dito sa business ninyo and magiging hands-on kayo. Mas magiging hands-on kayo. Ayan, makikita nyo talaga yung lagay ng negosyo ninyo ngayong araw. We have truth pagdating naman sa money. So, you are very truthful regarding your finances. Hindi kayo nagpapanggap, Earth signs, na bili kayo sa ganito, bili sa ganyan, na alam nyo naman na ito, ito yung mayroon kayo. At itong pera na hawak-hawak ninyo is ito pong pera na hawak nyo ay mayroon ng mga paglalaanan. Ayan. So, pwedeng may natatabi kayo pero maliit lang na halaga, Earth signs. Pero alam nyo, okay pa rin yun. At least may natatabi kayo. Diba? Kaysa wala talaga, na tipong kapag kayo ay namroblema, nagkaroon ng emergency, wala talaga kayong mahuhugot. Mas maganda pa rin po kahit papano, kahit konti may natatabi kayo. So sikapin po ninyo fifty pesos a month, one hundred a month, five hundred a month, napakalaki na o napakaganda na, diba? Kung may matatabi kayong ganon. Yan. So, diskarte lang talaga. Minsan po talaga or ngayon, these days talaga, hindi na sapat na isa lang yung source of income natin. Mas maganda, mas marami. Hindi lang naman ngayon eh, kahit dati pa.
Kailangan lang po maging madiskarte talaga. Duality pagdating sa relationship. So, meron dito, pwede na, ano lang, ano, tayo, ano yung tawag doon? Parang panakip butas lang. Rebound yung iba po sa inyo. Pwedeng ganun yung ginawa sa inyo ng person nyo. Mm-mm. Burden. So, na-stress lang talaga yung iba sa inyo dito pagdating sa relationship na ito. Unlimited possibilities. Ayan. So, parang try nyo talaga. You give your best, earth signs, pagdating sa relationship na to. Kasi, alam mo or nafe-feel mo or hoping ka na magbabago pa yung person mo na mamahalin ka niya ng totoo, ganyan. So, may ganyan kayong uh, mga dasal before, earth signs. So, ayan po. Ito po yung inyong wishing candle. Three wishes, three times nyo pong ulitin. Ito po ay, uh, yung green candle natin is for prosperity. So, may dasal po itong Latin prayer. Kaya naman, ayan, day four na po tayo if I'm not mistaken. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo dito sa aking channel. I-seal na po natin ang wishes mo. Ingat kayo always. Bye-bye!